Kim Chiu at Paulo dumating na sa kanilang premiere night. Isa-isa na nga na nagsisidating sa S M Cinema sa S M Megamall, ang mga kaibigan nila Kim at Paulo Avelino para magpakita ng suporta sa kanilang dalawa, maging ang kanilang mga fans, ay hindi rin nawala sa kanilang premiere night ngayong gabi. Maaga pa lang din ay talagang naghanda na ang mga cast para sa kanilang paglakad sa red carpet ngayong gabi.
Magandang gabi sa inyo lahat. Sana lahat kayo ay may mga ticket na. Kung wala pa, uh, ayan, ay makabili na kayo at sana maabangan nyo at ikalat nyo ang balita na palabas na kami bukas.
Maraming maraming salamat po sa support. Uh, yun nga, bukas abangan na natin manood sa sinehan. Salamat, salamat.
Palakpakan naman natin Direk Chad and of course, KimPau! The one and only Kim Chiu and Paulo Avelino. Okay, picture-picture muna po tayo. Ayan, palakpakan naman natin sila. Punong-puno po tayo ngayon dito sa S M Megamall. Siyempre, inaabangan nila ang uh, naggaganda at nagwagwapuang Kim Chiu and Paulo Avelino. Maraming salamat, Direk Chad. Thank you so much. Thank you, thank you so much sa inyo. Of course, tuloy-tuloy ng ating kasiyahan ng bonggang-bongga dahil nako.
KimPau!
Once again, the cast of My Love Will Make You Disappear!
Pau! Kim! Yan, dito kayo.
Palakpakan kayo dyan! Ayan!
Siyempre, pasalamatan din natin si Andre. Thank you so much, Andre.
Thank you, Anne!
Yan, Direk Chad.
Yan si Direk Chad.